Erne, ang ganda raw ng kasanong ginawa ko, buong buo.
Buo siya eh, oh.
Lahat ng humawak dyan.
Walang labis, walang kulang.
Kahapon, ang lakas nito nanay. Naku, lahat nandito. Panghalina, ayan, may bulak yan para magaan
Ito na, tingnan natin dun sa may bulak.
sa buhay. Ito, pampahid sa pusuhan. May bulak din. Ayan.
May bulak din, no. Lahat ng mga ginagawa nyo langis na, no. May bulak.
May bulak para magaan.
Para magaang sa ano, pamumuhay. Ito yung namana ni Wawi sa inyo eh. Mga gumagawa ng ganito, no. Mahilig siyang gumawa ng ganito eh.
Kaya nga, nagawa na rin.
Iba-iba yung nagagawa ni Wawi na ganyan eh. Yun.
Lalo ngayon, magmamahal na araw. Pag pumunta yon, nagtatanong, nagtatanong sa akin, sinasabi ko naman.
Malapit na, March.